Sa amin, hindi naman namin hangad na yumaman kami. Makaraos lang ng marangal na pamumuhay. At uh, yung saganang amin may bigay, eh, masaya na kami ron. May makakain lang at makapagpaaral ng mga anak. Ito ang buhay ng magsasaka. Wala tayong magagawa kundi magsipag dahil pag hindi tayo nagsipag, wala nang kakainin tao. At uh, tinamad na magsasaka, ay sino pang magpapakain sa tao, no? Tsatsaga na lang, dito na bubuhay eh. Ah, may pira dito? Hindi, ang alam ko may pagkain dito. Kung pira eh, wala eh. <laughs> Di, ayos lang. Ang mahalaga na bubuhay ng marangal. Yan ang mga lagi ko sinasabi sa mga kasama ko magsasaka. At ito ang pinakamarangal na hanap buhay. Walang dinadaya dito, no, bossing? Wala, pag hindi ka nagsipag dito, wala kang kita. Pag hindi mo inayos trabaho mo, walang pakinabang. O, kaya ayusin. At uh, sana na may guman samahan tayo ng magandang panahon. Dahil uh, ano mang gawin natin uh, sipag at tiyaga at hindi sumama panahon, disgrasya din tayo. At samahan din sana ng magandang presyo pag aani na. Ano po? At uh, para naman kumita yung magsasaka. Ah, ay salamat naman may kagaya po ninyo na maalala sa mga magsasaka at gusto ring makatulong at kumita. Dahil uh, kapag ang mga kapitalista, yung pinag-uutangan ng mga magsasaka eh hindi pinapaboran yung magsasaka, ibig sabihin sila lang gustong kumita, pautangin, may tubo na, kontrolado pa presyo. Eh ngayon, kung halimbawang kagaya ninyo na may malasakit at nakikita yung hirap ng magsasaka, palagay ko naman eh ah, gagandang ani at kikita rin ho kayo kapag ka naging magandang production, ano. At yun din ang inaasahan namin, may kagaya ninyo. Sa amin, hindi naman namin hangad na yumaman kami. Makaraos lang ng marangal na pamumuhay. At uh, yung saganang amin may bigay, eh, masaya na kami ron. May makakain lang at makapagpaaral ng mga anak. At uh, ang tunay kong pangalan po, Venerando Maligo, Designated Local Farmers Technician ng Roxas, at ako po yung uh, uh, elected uh, Municipal Agriculture and Fisheries Council sa bayan ng Roxas.
Ano pong pangalan ninyo?
Aha, at uh, ito, walang sawa sa pagtsatsaga na makaturo sa mga magsasakang kagaya ko. At uh, sipagan pa para ma, hindi ho tayo kapusin ng pagkain. Hindi na tayo kinakailangan mag-import pa sa ibang bansa. Salamat po ng marami sa inyo, madam. At sana nga, oh, sa ganda ng panahon at gumanda lang sibol niyan. At siguro, alalay na lang ng konti ng mga agricultural inputs yung ating ginagamit sa pagsasaka, eh gaganda na ang production niya, lalo't uh, magandang klase itong inyong bini ngayon. Early maturing, masarap kainin, mataas ang uh, production, at uh, resistant po siya sa mga peste at saka sakit. R C four oh two, hinahanap po yan sa ngayon sa panahon ng tag-ulan. At uh, buti nga lang nakabahagi kayo. Kung tutusin, halos sa uh, yan na lang ho natira para sa inyo. Eh, wala na eh.
Salamat po.
Basta po talaga yan. Kasi ang alam ko, ang prinsipyo ko po sa pagsasaka ay twenty percent lamang po dyan technology para sa production. Ang talagang dapat na gawin ay yung pangangasiwa ng maayos. Ay eighty percent po ng pangangasiwa, doon gumaganda ang ani. May, ma, ah, eighty percent po yung talagang nag-aasikaso ng ngasiwa.
So kayo po yung sa eighty percent.
Yung kahit hindi masyadong marunong, pero pag naturuan mo yung nagagabayan ng maayos, yun gumaganda ang ani ron.
Isa din po ba kayo sa ten percent sa mga tubigan na naririto?
Ah, hindi ho ako nag-ano ng ten percent, kundi sa akin, naghanap ako ng mga tao na kagaya ng gustong magtrabaho, sa kanila ko binibigay yung ten percent management.
Manage. Ano pong laban nyo dito?
Ay, uh, wala po, technical lang. Kung medyo maganda production at mabahagi na ako ng konting pakinabang, salamat. Ang gusto ko lang makatulong rin sa mga gaya nito, mga magsasaka, at ang hirap po talaga ng hanap buhay ngayon.
Hmm.
At wala na rin halos sa inaani, at panapanahon na po yun. Ay di, ito, aalalay ako.
Kagaya po niyan, nagkakanal kayo. Kanino po yung mga kinakanalan ninyo?
Ah, ayan po yun, no? Kasama rin po sa minamanage namin. Pero ito, itong bahaging ito, ay uh, bali nirerentahan ko po ito sa may-ari ng lupa. Dahil sa nung mga nakaraan po, eh, uh, sa laki ng uh, iginagastos o pinupuhunan, nalulugi po yung mga may-ari ng lupa. Dahil sa ang baba po ng presyo.
Hindi natututukan. Apo.
Tapos, ay inabot pa po tayo ng uh, mga batas na hindi ho angkop palagay ko. Kagaya po ng tarification law, naka-epekto po ng masyado sa mga magsasaka. Ta tapos yung executive, executive order ni ano ni ni Presidente Marcos no na dapat maintain lang ang presyo ng palay. Naapektuhan din ho kami noon. Pero ang maganda lang ngayon, may mga programa, may mga proyekto ang uh, ating pamahalaan para suportahan yung mga magsasaka tulad po ng uh, libreng binhi, may abono at saka may gas, cash grant pa po sa mga kinakapos.
Abono.
Ay malaking tulong po yun. Malaking pabor po yun sa mga magsasaka para lalong sumipag ho sa trabaho. At inaasahan na namin na sana tuloy-tuloy na po itong magandang presyo ng palay para naman po medyo uh, masisipagin po kami at medyo makakaahon dahil sa talaga hindi, ma, hindi namin maiwasan, nangungutang kami ng puhunan. Eh sana mabawasan na, umalis na yung pagkakautang para naman medyo may nakakaing sapat yung pamilya at nakakapagpaaral ng mga anak. Nangangarap din ho kasi kami dahil sa wala na ho magsasaka ngayong mga, mga, ano, mga kabataan. Karaniwan ho, mga matatanda ng gaya ko, yung medyo talagang wala na eh, mahirap daw trabaho sa pagsasaka. Pero kinakailangan pa rin maturuan ng mga ng ating pamahalaan yung mga magsasaka na yung makabagong teknolohiya ay maituro na hindi na kinakailangan na magpakahirap ng todo, hindi na kailangan magtrabahong kalabaw dahil sa may farm mechanization na po tayo. Ibig sabihin may makinarya na, may teknolohiya na, na karaniwan eh nakasapatos pa po yung mga operator ng mga farm machineries natin.
Eh ngayon eh, medyo maalwa na. Yun nga lang, isa rin sa negatibong epekto nito, disadvantage, lumalalim yung ibang area. Kagaya nito, dati namang hindi masyadong malalim, pero ngayon eh, talagang
Bakit po kaya lumalim?
ah, isa po sa dahilan yung ah, mab- sa bigat ng ah, makinarya, tulad halimbawa to- ng traktora, harvester, ay nababaon, pag nabalaho po yan, hindi na maalis basta yung pagkakalalim ng putik.
Mabigat. Harvester.
Kaya ginagawan din namin ng paraan ngayon na kung papaanong ah, gamitin lamang yung mga mabibigat na makinarya sa mababaw na area. Yung mga malali, malalalim, ito yung mga magagaang ah, na makinarya ginagamit tulad na halimbawa nitong mga ah, hand tractor at saka power tractor tiller, yung mga pagong.
Ano naman po ang inyong masasabi kapag kagaya nung sa amin may drone seeding? Marami pong nawala ng trabaho na yung mga
Ah, ang trabaho naman po, meron yan, hindi nauubusan yan. Huwag lang silang aasa dahil sa kung halimbawa sa pagsasaka, ay kailangan din natin yung makabagong teknolohiya. Yung ah, drone seeding ho, ay malaking tulong yun dahil sa yung mga malalalim at saka yung bilis ng trabaho ay magagawa at saka po yung na na-optimize niya yung paggamit ng sapat na dami ng binhi. Dahil ah, gumagamit lamang po yung ating mga drone seeding ng ah, fifteen to eighteen kilos per hectare. At nagagawa yun, natatapos within ah, oras lamang po.
hybrid. An hour. Opo.
At saka, yan ang pinakamagandang pamamaraan siguro para hindi masyadong mahirapan. May marami po na.
Sa tingin niyo po, naapektuhan po ba yung mga normal na magsasaka na mga nagtatrabaho?
Ah, kung naapektuhan man, eh, hindi gasino. Dahil sa hindi naman na nila dapat naasahan masyado yung trabahong mahirap na kagaya nito. Marami pa namang mga ibang ah, pwedeng ah, ma-create na mga trabaho na kailangan natin. Halimbawa, may mga may mga sa construction naman ngayon na po pwede, tuloy-tuloy naman pagpapagawa. Doon na lang siguro. At ang isa siguro sa pinakamaganda ay ah, magpaaral ng mga anak na kabataan. Para naman po yung kaalaman ay hindi kinakailangan magpakahirap ng kagaya ng trabahong mahirap sa pagsasaka. Dahil ah, teknolohiya na na po ang dapat na magamit natin yung makabago na sa panahon ngayon na hindi na kailangan yung magmano-mano na talagang
Ibig sabihin po, pabor kayo sa mga modern technology sa pagsasaka.
ay totoo po. Dahil kung titingnan natin ngayon yung ibang bansa na nasa kanila nagmula ang mga farm mechanization at ah, silang gumagamit nito, ay maalwan na po yung buhay at ang mga magsasaka doon umaasenso na dahil sa paggamit nila ng makabagong makinarya at saka mga teknolohiyang napapanahon na ginagamit sa panahon. At sana nga tuloy-tuloy na ma-adapt ang teknolohiya ng Pilipinas dahil ah, malaking tulong po yun sa ating mga Pilipino.
Sige po, maraming salamat po. Napakaganda po ng inyong ibinahagi. Sige po.
Salamat po na marami, madam.
<laughs> Sige po.